Hello guys! Welcome back to my channel, Mama Connie! <laughs> Magandang tanghali po sa atin lahat da guys. Ito naman ako ngayon guys sa aking lamesa. Kain tayo ng tanghalian guys. Ito ang aming ulam guys. Ampalaya. Ampalaya nga gisalad guys oh. Ayan. Ampalaya na naman nga salad. Meron ko dito ang ampalayang with itlog. And meron ko dito paksiw na bango tilapia. Ginamos. Ayan, aming ulam ngayon guys. Sarap ang ulam ngayon guys. Yummy yummy. Ayan. Umpisa na tayo. Kain na tayo guys. Pili lang kayo guys ulam nyo. Sa salad ba? O sa inisang ampalaya with itlog. Ginamos. Sarap guys. Yan, kain na tayo. Mas gusto ko tong salad. Ampalayang salad. Yan. Ang bango-bango ng ginamos. Kain na. Isda. Tilapia. Alas dose na guys. Mainit. Matagal kasi ako nagsundo sa kainian guys. Tayo. Sarap ng ulam ko guys. Mm.
Mapait pa rin ang ampalaya guys. Kahit nilagyan ko ng asin, bininawan ko ng mainit na tubig. Habang i-slice ko to guys, ano ko man to sa asin. Mapait pa rin. Mapait talaga ang ampalaya. Ampalaya. Kahit anong gagawin, pait pa rin. Ginisa ampalaya. Pero mas gusto ko ang salad. Mm. Sarap rin ang ginamos. Ginamos. Ang galing pa to sa probinsya itong ginamos na to guys. Kompleto to ang gihalo guys. So, may sibuyas, may luya, may uh, bak, ah, walang bawang. Luya, sibuyas, suka, paminta, ginamos. Yan, kompleto ang halo. Wala, masarap. Sige guys, thank you for watching.